Taho! Paboritong pagkain ng mga Pilipino. Walang pinipili, mahirap man o mayaman, bata o matanda. Tinatangkilik ang pagkaing taho dahil sa sustansyang nakukuha dito. Walang pinipiling oras ang pagkain nito. Inilalako ang taho sa mga lansangan, sa loob ng mga magagarang subdivision, sa mga kalye, sa tabi-tabi, at sa mga lugar na matatagpuan ng mga mahihirap nating kababayan. Subalit, nakakasiguro ba kayo na iyang paboritong taho na inyong kinakain at sinusubo sa inyong bibig ay mula sa isang malinis na pagawaan ng taho? Sa kahabaan ng Magsaysay Boulevard, Santa Mesa, Manila, makikita ang isang istrukturang ito. Sa unang tingin ay normal na bahay lamang, subalit kapag pinasok na sa loob, sa maliit at madilim na eskinitang ito, unti-unting nagbabago ang normal na mundo. A labing-otso ng Mayo, itinawag sa bitag ng mga operatiba ng Special Operations Group Western Police District ang isang reklamong natanggap ng tanggapang masa o Action Center ng Manila City Hall. Ito'y tungkol sa isang madumi at nakakadiring pagawaan daw ng taho sa Santa Mesa. Bago pa man dumating ang bitag, na imbitahan na ng mga operatiba ng S O G W P D sa pangunguna ng S P O four Vic Batara ang mga tauhan ng inirereklamong marumi na paggawa ng kadiring taho. Agad tinungo ng bitag kasama ang mga operatiba ng S O G ang inirereklamong pagawaan.
Sinusundan natin ang grupo ng S O G kasama yung mga cameraman ng Bitag at ito'y hinggil dun sa reklamo na medyo maruming pagawaan ng taho. Eh marami sa ating kumakain ng taho, pero meron hindi mga karapat-dapat na mabigyan ng lisensya at uh, tingnan na lang natin kung gaano karumi <laughs> o malinis ba ito. Ito yung sinasabing pagawaan daw ng taho. Mukhang lungga na hindi ko maintindihan. Halika, sundan natin. Ganda.
Papasok pa lang ang bitag, sinalubong agad kami ng mabahong amoy ng kanilang bukas na kubeta. Pasintabi na lang sa mga mahihina ang sikmura.
Ito.
Pagpasok mo pa, antot na amoy kubeta. Harap mismo yung kubeta. Yung basura ninyo nandito. Sigurado ako, sigurado ako eh, sa nangyari dito mga bossing. Ano to, may daga kayo rito. Malalaki, matataba yung mga daga nyo dahil maraming mga ano. Ito, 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 ano to, ano to? O, mga alaga ninyong ipis, ang tataba. Uy, ipis! Nauna na. Ah, wala, hindi kumakain ng ipis ng arni, ng ano, taho, ar, eh, arnibal, oh. Talaga nagpipista, oh. Ang baho naman dito, may burnal. Ah, ipis. Sinisip-sip na ako. In- inspection ba kayo ng sanitation dito?
Talagang nakakadiri at nakakabaligtad ng sikmura ang tumambad sa aming grupo. Dinaig pa nito yung kontrobersyal na kadiring fish cracker na nahulog sa patibong ng bitag nung nakaraang taon. Sa masikip na lunggang ito na halos walang hanging pumapasok. Malaimbornal ang amoy ng kanilang basang sahig. Mga manok sa loob ng pagawaan, nagtitilaukan dahil hindi alam kung umaga na o gabi.
Kanilang sewage. Ito pa yung manok na to na ikaw, mukhang
Mga masisiglang nagtataba ang bangaw na nagliliparan. Kapag ika'y tumingala, makikita ang lumang maruming kisame.
hindi ba nahuhulog tong mga dumi-dumi rito sa taho? Yan, yan mga yan, oh. Mukhang mahina ang kisame ninyo.
Kapag tinamaan ito ng mahinang hangin mula sa electric fan, mga duming nakasabit tiyak na maglalaglagan. Sa loob ng kanilang mabahong kubeta, makikita yung lalagyan ng taho ginagamit bilang timba para pambuhos sa kanilang trono, este inodoro pala. At higit sa lahat, hindi makukumpleto kapag mga superstar na ipis na gumagapang sa mga dingding, sa sahig at sa kanilang lutuan. Nagtatabaan dahil sa masustansyang taho at sa mga arnibal na niluluto.
Kauna-unahan ito atang amin nakita ng bitag ah, pagsama sa S O G na ang mga ipis nagtatabaan dito. Mukhang factory ng ipis to. Ah.
Dito sa lunggang ito, niluluto ang isa sa mga paboritong pagkain nating mga Pinoy, ang masustansyang taho.
Eh, hindi naman layunin ng bitag na parang patayin yung sinasabing mga negosyong maliliit na kapareho nito sa taho. Kaya lang, responsibilidad ng mga nagtitindang kapareho nito, pananatilihin yung sinasabing kalinisan at yung kalusugan ng mamamayan, mahalaga.
Eh, kung ang ganitong klaseng negosyo pa, backyard ang dating, kapareho nito, nasa loob ng lungga, abay, mag-iisip siguro kayo, ewan natin kung anong dating sa inyo. We have to go sa barangay, ha?
Dadaan tayo ngayon sa barangay.
Oh, ganun lang. At uh, ipa-inspection sa barangay. Ah. Yung mga hinayupak na yan, kuha ng kuha ng mga sinasabing uh, fee. Ah. Hindi nag-inspection. Ah. Matindi pa sa City Hall kuminsan yung mga tarantadong yan eh. Man, magandang, magandang hapon. Eh, gusto lang namin ipakita sa inyo kasi unang-una bilang respeto, baka pwede ninyong masilip ngayon. Ano? Sasama ho kami sa inyo para makita niyo ano, ta, bilang respeto na rin kasi baka mamaya ano sabihin nila, madumi. Talagang maduming madumi. At uh, uh, ayan, sa tapat mismo, kubeta, yung mga langaw. Naglinis, ito ho, naglinis pa sila nito ha. Naglinis pa nito ha. Nakapaglinis pa nito.
Talaga nga ho dapat eh, maisara nga ho talaga ito eh.
Hmm, kaya nga ho, itong
Babalik ang grupo ng Bitag sa Manila City Hall habang abalang-abala ang mga operatiba ng S O G W P D sa pag-iimbestiga at pagkukuha ng mga salaysay sa mga trabahador ng kadiring pagawa ng taho. Pagmasdan, nagawa pa ng mokong na to na asawa ng may-ari ng kadiring taho na pakiusapan ng Bitag.
dokumento lang. Ha?
Totoo lang, sir, eh.
Wala kaming ano dyan, basta't nakita namin, sumama kami, nakita namin katotohanan.
Totoo lang, sir, eh. Tumutulungan lang, tutulungan lang kami.
Tao na.
Hanggang sa huling sandali, pilit pa rin itinatanggi ng kolokoy na hindi kadiri ang kanyang maruming taho.
Totoo ba marumi yung taho niyo? Hindi eh, na, nakita namin. Ang tataba ng mga ipis, para kayo may rancho ng mga ipis doon. Hindi naman. Ang hirap magsinungaling sa reklamo. Hindi naman layunin ng mga pulis patayin ang negosyo ninyo, ha? Eh kung ang reklamo yung marumi, kawawa naman yung
Kaya sir, ayusin mo namin.
Hindi trabaho ng Bitag ang manira o siraan ang mga maliliit nating kababayan na nagsusumikap upang kumita sa kanilang maliit na negosyo tulad ng taho. Hindi rin namin sinasabi na lahat ng mga pagawaan ng taho ay marumi at kadiri tulad na inyong napanood. Tungkulin ng Bitag ang gisingin kayo sa realidad na ang kalusugan ay kayamanan. Kaya dapat natin ingatan ang ating mga sarili at mga mahal natin sa buhay na mag-ingat sa mga binibiling pagkain sa lansangan. Panawagan ng Bitag kung may nalalaman kayong mga kadiring paggawa ng pagkain na makakapinsala sa mga kababayan natin, huwag magatubiling ipaalam agad sa Bitag. Kami na ang bahala.